Ang layo talaga ng pagkakaiba, oh. Tingnan niyo to, oh. 24K, tapos ito 18K. Napakalayo ng kulay. Maitim-itim tong 18K. Masyadong madilaw ang 24. Yan. Tapos, malambot ang 24. Yan, oh. Tapos, ito naman, ito yung 21. Yan, oh. 21. Medyo ano siya, oh. Iba rin yung kanyang pagkaka, ano, kulay. Pero medyo ano na siya. Mahabol-habol na ng konti. Tapos, ito ang 18K. Yan, oh. So, ayan ang pagkakaiba ng 24, 21, at saka 18. Oh, guys. Ito ata ano eh, medyo marami-rami ang halo dito sa 18, kaya medyo maitim-itim siya. Kumpara dito sa 21, meron ding halo. Itong 24 talagang napakadilaw niya. Chinese gold.